Magkano po itong mais na ito?
Kain pa ay
40 po ang Opo.
40 ang itong ganito kadami. Sa inyo lahat yung nandoon, sa ano?
Opo.
Guys, umuulan. Dito talaga ako sa labas makapag-intro lang. Ayan, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Miss Hagadera po nagbabalik. Nagbabalik na naman. So, ayun, today, gawa tayo ng video. So, let's go!
Kuya nandito.
Hindi ho, araw-araw na andito ako.
Kuya, gaano ka na po katagal nagtitinda ng mais?
Mahigit na na isang buwan. Hindi lang isang buwan.
Isang buwan po?
Oo.
Ay, may pamilya ka po, kuya?
Meron po ako ating pamilya kaso ayaw ko sa kanilang umasa.
Ay, opo. Pero binata po ikaw.
Binata po ako. Solong buhay ako sa bahay.
Opo. Ah, so may bahay ka pong sayo?
Opo.
Mm. Kasi may nakapagkwento na po sa akin, kuya, na sabi nga, ay, meron dun na ano, lalaki, nagtitinda ng mais.
Opo. Opo.
Ah, sige tay. Sabi nga po nung kapatid ko, ay nakita ko yung lalaki doon sa may kampo, nagtitinda siya ng mais.
Opo.
Sana nakita mo yung lalaki na yun kasi ano yung kalagayan niya. Sabi ko, sige, machichempuhan ko din yun. So, bali, hinahanap po kita nung minsan dun eh, sa may kampo.
Opo.
Hindi ko lang po ikaw natatagpuan.
Eh, kahapon na, andyan ako eh.
Mm. Ilan taon ka na po?
40.
40.
Opo.
Tapos, yung pinagbibintahan niyo po ng mais ay ano, ay pambili niyo po ng pagkain, panggastos.
Opo. Yan po ay bale, angkat ko lang yan.
Ah, inaangkat niyo lang din po.
Opo.
Bukod po sa pagtitinda ng mais, meron pa po kayong ibang pinagkakakitaan?
Mayroon po ako na pagkakitaan sana, kaya hinahangad ko magkaroon ako ng puhunan na sarili.
Puhunan po.
Opo.
Ah, ay sige, dito po tayo, mainit po. Ang hirap po kuya, para naman ang kalagayan mo.
Oo nga ate, mahirap. Pero kailangan.
Ang init po kuya, kasi wala ka pong sapin sa paa. Tapos yung kamay mo din.
Opo.
Ay, ito yung tinda niyo. Ah, ito yung tinitinda niyo lahat ito.
Opo.
Magkano po halaga niyan?
Ayan po ay tatlong bandel. Naabot na ng 1-2.
1-2 po.
Opo.
So, 1, 2. Tapos, magkano po ang sa inyo dyan sa 1, 2?
Bali po, tutubo ko dyan ng 1,000.
1,000 po. Ah, bali, 200 lang po yung sa ano, sa...
Oo.
Ibig ko sabihin, lahat po ito ay 1, 2.
Opo.
Tapos, di ba angkat niyo po ito, angkat niyo.
Opo.
So, 200 lang po ang halaga nitong isang bundle.
Opo.
Ah, ay maayos naman po pala. Pero maghapon niyo po ito itinitinda.
Opo.
Tapos, nagbabahay-bahay ka po dito.
Oo.
So, kakatukin niyo ang bawat gate. Buti naman po naririnig kayo. Naman.
Nasigaw po naman ako ate, pag walang nabili, di wala.
Kasi minsan po, nakita kayo ng kapatid ko na ano, nandun daw po kayo sa may ano, kanto doon. Nagtitinda nga kayo.
Opo. Doon ako nag-ano, pag hindi ako nabibili, napisto lang ako.
Hmm.
Nagbabaka sakaling may bumili o wala.
Mhm.
Yun lang po.
Ay, tapos pag uwi po kayo sa kampo, sa Dumuit, paano po, ano lang sasakyan nyo?
Bale ako nag-jeep ako pag ano, oo.
Jeep. Paano kayo kakasakay sa jeep? Ang hirap.
Eh, kahit mayroon.
May natulong po sa inyo.
Opo.
Hmm. Eh, mahirap po talaga, lalo yan, bigat niyan. Tapos, kailangan nyo, kakatukin nyo pa yung mga bahay. Eh, especially po dito sa subdivision, madalas talaga sarado ang mga bahay dito. Kailangan sisigaw kayo para makaagaw kayo ng atensyon nila, di ba?
Opo.
Tapos mababa ka pa, may gate sila. Paano kanila na ano, sisigaw ka
Opo. Kaya nga po ay sabi ko sa sarili ko, kung pagka bigyan ako ng isang pagkakataon ng Panginoon na mayroon sa akin na tumulong na ganito, mabigyan ako ng konting, kahit hindi naman ako naghahangad ng malakihan, kahit lang po yung pinakamaliit na bagay man lang.
Opo. Sabi nga po, eh, kung ano po yung maitulong sa atin, na di
Hmm.
Opo.
syempre maging masaya po tayo doon.
Opo, kasi ma'am, talagang tutuloy talaga ma'am, gusto ko talaga, talaga magtinda. Yung nasa pisto na lang ma'am ako.
Mhm. Opo.
Kasi ma'am, dyan sa tinitinda ko niya na nakita talaga ko ng malaki yan. Basta kung malaki yung maiibenta ko.
Opo, sakripisyo lang po kasi, ayun nga po, ibebenta mo yan bahay-bahay.
Opo. Opo.
Tapos, ayun nga.
Pag halimbawa, pag hindi naman niya nabili, nalulugi pa ang aking ano, hirap, pagod.
Ay, opo, syempre malulugi po kayo. Mhm.
Madalas hindi pa nakain ng tanghalian.
Para sa akin lang po, concern ako sa kalagayan niyo kasi mahirap kasi wala ka pong tsinelas, walang face shield, walang face mask.
Opo.
Mainit ang panahon.
Marami po talaga sa akin nagsasabing bawal akong mag-uli at magtinda.
Mhm.
Ako lang nagpipilit. Sabi ko sa mga tao, pag hindi ako maghanap buhay, kaya niyo ba akong pakainin?
Hmm. Oho.
Mm.
Na, siyempre, totoo naman yun sa akin eh. Kaya niyo ba akong pakainin ng libre?
Opo, opo.
Na hindi ko bayaran ang hinihingi ko sa inyo.
Mhm.
Sabi nila, aba, hindi pwede yan. May paa ka naman, may kompleto naman ang pag-iisip mo. Kailangan magkusa ka din ng para sa iyo.
Opo.
Kasi hindi habang buhay na meron sa iyong tutulong.
Totoo. Opo.
Kailangan magtrabaho ka para sa sarili mo, hindi yung para sa amin.
Sa sarili mo.
Tama din naman ang mga tao.
Oho.
Kaya nagpapakahirap ako. Halimbawa, kung mabili o hindi. Basta, ayun sa akin, Makaano ko, makaligtas ako sa pang-araw-araw.
Pang-araw-araw po. Mhm. Ay opo, kaysa naman mahirap po kasi lalo ngayon po sa panahon ngayon kuya, mahirap ang buhay. Mahirap po umasa na ano, na hihingi ka sa halimbawa kahit man po kamag-anak mo, 'di ba mahirap po.
Opo, mahirap talaga po.
Ah, sobrang hirap.
Kasi sa kamag-anak natin, di mo maiwasan ang bauyan.
Ay oo naman, kahit nga pong maliit na bagay binabao ibabao ibabao dadating yung may mga panahon talaga dumadating na nagkakaroon kayo ng hindi pagkakaintindihan.
Oto. Opo. Kaya nga po sabi ko sa sarili ko, 'pag ako natutulog, nagdadasal ako na sana Lord, bigyan niyo ako ng magandang buhay ng para sa sarili ko na hindi ako umasa sa mga parent ko, sa pamilya ko.
Pamilya. Mhm.
Kasi ma'am, ang pamilya ko ma'am, simula nung namatay ang tatay ko, wala na. Wala nang pag-asang makaangat.
Hmm. Ay, opo.
Oo. Dati ho kasi sana hindi ako nagtitinda dati, nung nabubuhay ang tatay ko.
Opo.
Nung ngayon, nung namatay ang tatay ko, parang ang mga kapatid ko nagrebelde, saka ang mga magulang ko nagrebelde na para nawalan sila ng ganang tumulong o kaya mag-ano kaya sa akin.
Mhm.
Kaya yun, mas nanais nila na tumulong ako sa kanila na hindi ako pampabigat lang sa kanila.
Mhm. Opo.
Kaya nga po ako, maraming nagsasabi sa akin, hindi ka natitiwalaan ng tao, hindi ka na ano ng mga tao, hindi ka natutulungan kasi ganyan ang ginagawa mo.
Ah.
Yung para sa akin ma'am, may tumulong man sa akin sa wala,
Nagsisikap ka po para sa sarili mo.
magsisikap ako para sa sarili ko.
Kung halimbawa bibigyan ko po kayo ng 1,200 ay hindi ko naman din po ito mabibenta.
Adi, eh ano natin natin.
Ah, sige, ibibigay ko na lang din po ito sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng 1,200 ngayon pong araw.
Opo.
Tapos, pupunta po tayo sa bahay nyo.
Sige po.
Sige po. So, ayun ngayon guys, kasama natin si Kuya. Nagtitinda si Kuya ng mais. Bali, binili ko na tong mais na to kay Kuya, 1,200 para hindi na siya maglako. Pero sasamahan namin siya magtinda pa. Try natin paubos yung mais kung ano. Magtitinda tayong mais guys. Titinda natin tong mais dyan. Baka may bibili pa. So, tara, tara, samahan niyo kami magtinda ng mais. So, ayan guys, ititinda namin ng mais. Meron akong kasamang assistant. <laughs> And syempre si Kuya kasama namin kasi ipapaubos natin yung mais ni Kuya para meron siyang kita ngayong araw na to. So tara, let's go, let's go.
Again, okay. Baka doon sa pintuan.
Eh, mais po!
Kuya, bili na ng mais.
Kuya, bili ng mais. <laughs>
Huwag mo ako kagatin, kakagatin din kita.
Ang ganda magtinda ng mais, guys. Pupunta kami sa suki ni Kuya.
Ayun guys, wala kami nabenta.
<laughs>
Malas, malas yata ako guys.
Matumal.
Matumal ang bentahan. Pero ano, pupunta kami sa mga suki ni Kuya para mayroon siyang dagdag income.
Mais po, kuya, mais!
Kuya, mais!
Seryoso? Ayaw pa istorbo.
Sana all seryoso.
Madam, mais kayo dyan, mais!
May tao, may pila eh.
Madam, magmamais kayo dyan!
Nga guys, dahil si Gwen ay may balat sa puwet. Siya. May balat yan siya sa puwet.
<laughs>
Kaya hindi kami nakakabenta ng mais. Pero okay lang.
<laughs> Dali ko.
Ayan si Kuya oh. Kuya, bumili ka na ng mais. Ano, sweat ito. Parang ako, sweat.
<laughs> Hindi na namansin.
Ay,
Ayan guys, may bumili na sa atin ng mais.
finally, para makakabenta na kami ngayon ng mais.
<laughs>
Ayan. So, ayan, madam, bili na po kayong mais.
Ate, dito ako sa likod mo para makita mo po.
Ayan si ate,
Ayan.
Eh, kuya po kasi ito, kuya.
bibili ng mais.
Ay, salamat guys. Makakabenta na din kami ng mais. Sabali si ma'am bibili sa amin ng mais. Ayan.
Ayan siya guys.
Pili po kayo.
Bago ito? Opo.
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 So,
Ano to? Magkakano ito?
40 po lang isang balot.
Balot na 300 na lang po yan. Binibigay ko na po ng 300. Ay, ito ba? Apo.
May plastic. May plastic ka dyan, kuya.
Plastic. Ay, nahulog na. Pabalot na lang ulit yung butas. Isang butas. Kasi wala tayong plastic.
Ayan guys, may bumili na sa ating isa.
Po, may si kuya ng plastic.
Ito da, guys, eh, 20 dapat isa. Pero ibibenta na lang namin ng 300 para maubos na.
Hindi ka kami,
Guys na lang daw ako dito.
Ayan si ate guys, bumili siya ng mais.
So, ito, bali, 100.
may plastic naman si ma'am. Ano, lagay sa plastic niyo po?
Thank you po. Ayan, guys, nakabenta na kami.
<laughs>
Salamat. Gali pa isa, bibigay natin kay Kuya ang benta natin. Kuya, isa.
Salamat po.
Pabenta tayo ng tatlong mais. So, let's go, let's go. Magbenta pa tayo.
Ayan na si ate, bumili sa atin.
Thank you po.
May warang, mais kayo dyan, mais! Mais kayo dyan, mais! May warang, mais kayo dyan, mais! Madam, mais kayo dyan!
Hindi na.
Kita ba?
Oo.
Madam, mais kayo dyan, madam!
Wala.
Ay, mais kayo dyan, mais!
Mais po. Mais po.
Mais kayo dyan, mais!
Opo.
Okay, ito po. Kay Kuya po.
Ano po?
Kuya po.
Dilaw at puti.
Kay Lucky na rin po.
Tatlo isang, tatlo, ano to?
Oo, balot po. 40 na po isang balot.
Tatlo 100 mo.
Tatlo 100 na lang po, ma'am.
Tatlo 100 daw po.
Tatlo 100 na lang, ma'am.
Ha?
Sige po.
Thank you po, ma'am. Sana may bumili sa amin. So, bali bubuhatin niya yung mais, ibebenta namin. Kuya, gusto mo po sumama?
Wasak na to, hindi na ito madadala ate.
Gusto mo sumama o diyan ka na lang po?
Sige po.
Gwen, magbitbit ka.
Sama na natin si Kuya Tita para marami tayo mabenta.
O, tara kuya, sama ka.
Oy, Kuya, ano, tatlo 100 na lang sa'yo.
40 na isang balot.
Tatlo 100 na lang po.
Isa, 100 na lang pala, joke lang.
Bigyan mo din ha.
Ha? Bali, 20 po pag isa. Tapos pag tatlo po yung bibilhin niyo, tatlo 100 na lang.
40 isa, 20 isa.
Uy, 40.
Ay, 40 isa. <laughs> Sorry, hindi na.
Sabi ni Kuya, ay, di pa dapat yun.
Nalilito. Nalilito na ako. <laughs>
Ah, sige.
Sige, sige, babalik si Kuya. Natandaan ko mukha mo, Kuya.
Tara na, magbebenta ta.
<laughs> Re-report kita sa police.
Tara, kuya.
Tara, Kuya, sama ka para mas marami tayo mabenta.
Yun, dito na lang si kuya. Dito ka na lang ba? Tara, sasama ka ba? Oh, kaso baka mahirapan ka, kuya. Wag mo na dalhin yung bag mo.
Kuya, pag may nagnakaw dyan, sasapakin natin. <laughs> Susuntukin natin.
Wala magnanakaw. Diyan ang pera naman ni kuya nasa butsaka.
Tara na, guys!
Sa bagay, kung mahirapan ka, kuya, diyan ka na lang.
Magbebenta. Bili na kayo, guys, ng mais!
Kami na lang.
Ate Maris! <laughs> Bili na ng mais!
Oo, seryoso.
<laughs>
Ay, titinda ako mais.
Ate Imang, bumili ka na ng mais! <laughs>
Ay!
Seryoso. Ito, pili. Ano ba gusto mo? Seryoso.
Hindi daw halata.
Tigilan niyo.
Ate Maris, bili na. Tatlo 100 na lang, may libreng isa.
Seryoso nga Pakita mo nga yung benta natin.
Ay, nandito ah.
Asan ba yung benta natin?
<laughs>
Char, ang dami namin benta. Hindi na.
Kami, Ate Maris, ay nagbebenta na ngayon ng mais.
Hirap ang buhay pagka hindi ka maghahanap buhay.
<laughs> Kapuputi lang nandun.
Ate Dayan! Bili ka na ng mais.
Yan, alokin mo yan.
Ano ito, sweat? Ay, sweat kaya kuya.
Eh, natulog. Ay, nandito.
Ate Dayan?
Ate Dayan, lumabas ka dyan.
Labas! Nandito manininging.
Ate Dayan. Bombay.
Ay, si Ate Dayan.
<laughs>
Guys, ano ba yan? May nabenta na tayo pero konti pa lang. Konting push pa. Ate Dayan!
Ah.
Bili na ng mais, be!
<laughs>
<laughs>
Pasok ate!
Hindi na! Nakasapatos ako. Aalokin na kita ng mais. Seryoso. Ay, no, mais. Pili ka dun, oh. Sabi ni mama mo, ano daw?
Pasok!
Nakasapatos ako! Bibili ka ba?
Mais!
Paborito daw ito ng asawa mo. Bili na.
Bili na.
Wait lang ate.
<laughs> Bili na. Nagbenta.
<laughs>
Wait lang ate, ah. Kukunin ko lang yung anak ko.
Sige, Bi.
Yung cheque.
Sige. Oh, wow, char!
Wow! <laughs> Sana all.
Sana all!
<laughs>
Sana all may cheque, di ba? Nakagandahan.
Ay, wag na lang yung katawan ha. Mukha na lang.
<laughs> Ayan, ito, ano, bali 40 isa.
Tapos, oh my gosh, I love yellow.
Any color you want? I love you. Sige.
Yellow
Ilan ba, Bi?
Gwen.
Isa, dalawa na lang para magkasya naman sa amin.
Dalawa po. Bakit hindi mo pa tatlo yung para 100 na lang yung tatlo? Ano ba?
Ah, sige! Ay, yeah, puro yellow na lang.
Char. Mahilig ka sa yellow, ha?
Yeah.
Ayaw mo ng brown?
Paborito kasi talaga ito ng aking ano.
Ayaw mo ng brown?
Ay, hindi.
<laughs>
Gusto ko lang yellow. Ate, magkano daw?
Ang ganda ng buhok mo, be. Saan mo pinagawa?
Ah, sa aming ano, kaibigan.
Talaga? Ako din. May pera ako eh.
Ah?
<laughs>
<laughs> Salamat ng marami.
Ang ganda.
Akala ko naman may ano eh, ako.
Thank you, be.
Akala ko ako ang papapaskuhan mo
Pagdating ng panahon, pag bilyonaryo na si Ate Giselle.
Ano ba yan? Ang tagal naman ng panahon na yan natin. Sige, salamat ng marami.
Thank you, B. Bye-bye. Alis na kami para makarami kami.
Oh, sige.
Aha. Mapipili na ako kita.
Ayan, si Tita Becky bibili din siya. Ayan, ang dami niya.
Akala ako'y pula.
Mayroon pong dingdilaw.
Ay, pula ba dilaw pala?
Tita Becky, thank you.
Ito.
Thank you po. Ayun, salamat. Salamat. Thank you po.
Thank you po.
Sige po, salamat. So, ayun guys, tapos na kami magbenta ng mais ni Kuya, pero hindi namin napaubos. Marami pang natira. Ayun guys, ang dami natira. Hindi namin napaubos. Guys, tapos na kami magtinda ng mais. Ayun, hinatid namin si Kuya dito sa kanyang lugar, sa kanyang bahay. So, kita nyo naman ang ganda. Bali, parang subdivision itong ano niya, area. Ayun, ang gaganda ng bahay dito. So, ayun. <laughs> Tara, hatid natin si Kuya sa kanyang bahay. Tingnan natin ang bahay ni Kuya. So, bali Kuya, pag nagtitinda ka, magkano ang, ay magkano?
Let's go, guys.
Paano ka lumalabas?
Yan po, yan, hinatid ako na may ano.
Ito. Sino naman po may-ari niyan?
Habal-habal.
Meron din ako, taga dito eh.
Taga dito din. Tapos nagbabayad ka.
Oh, ha.
Dapat nga nag-tricycle na tayo. Ako, masakit sa tuhod yan.
Ay kuya, dapat may tsinelas ka pala talaga.
Okay lang po yun. Sanay.
Sanay ka na?
Opo.
Ito.
Bale ho, dito ko nakatira. Ito po.
So, ay, may batang ubo. Bale, ito po ang bahay mga kuya.
Opo, yan po ang bahay ko.
Ah, nakalak.
Opo.
Okay. Hello! Bakit? Ay, kilala ko muna. Ayos ka na.
Opo, wala po ang nanay ko eh. Kaya nilanak yan.
So, bali dalawa po kayo ng nanay niyo dito nakatira.
Opo.
Okay po.
No, bilis natin. Oo, bilis natin.
Ay, nanay pala si ate. Sino ba yun? Kapatid mo yun, kuya?
Tiyahin ko po. Bale po yan dati. Sana bahay ko yan. Eh, inano ko na lang sa mga...
Ah, ito bali dati bahay mo din.
Oo, dati ko dati yan.
Ito yung bahay ni kuya.
Ayun po magkakapatid.
Ha?
Ayun po ang kapatid.
Ito po ang kapatid.
Panganay.
Ah, ilang taon na si, ito ang panganay. Bago si kuya.
Hindi, panganay po sa akin.
Ah, panganay yun. Tapos ikaw po.
Bunso po yan.
Paano ang hipag, ate? Anong hipag ba? Anong ibig sabihin ng hipag?
Ang kapatid niya, asawa ko po.
Ah, nasa po asawa niyo?
Pinakapanganay. Nagtatrabaho po. Manila.
Nagtatrabaho. Bali, ano, ito yung ano, yung mais daw kasi ni kuya ay 1,200. So, ayan guys, bibigyan natin si kuya ng 1,200. Bayad natin doon sa kanyang mais. So, ito kuya, yung sa mais mo. And yun nga guys, na nabenta natin yung ilang mais ni kuya, binigay din natin sa kanya yung pinagbentahan. Para si kuya ay hindi na maghirap magbenta. <laughs> So, ayun. Ayan mga kapatid ni, ano, ni kuya pala ito. Ito, hipag. Si ate ay hipag. Tapos, nandun yung isang kapatid ni kuya. So, ayun. Babalik na lang kami pagka, ano kuya.
Opo.
Sa ano. So, kami ay uuwi na kuya ha.
Sige po, maraming salamat po.
Walang anuman po. Sana ay ano, sana ay makabalik kami kuya dito. Ano. So, ayun kuya, salamat po, salamat. Kami ay uuwi na ate kuya, bye-bye.
Salamat po ate. Salamat po ate.
Sige po, sige po. Ano, tapos na yung ating vlog. Sana marami pa tayong maibigay na tulong kay kuya, hopefully. And sa mga nanonood diyan, maraming maraming salamat. Maraming maraming thank you sa panonood nyo, pagtsatsaga nyo na ayun, makita yung mga video ko and ayun, lubos po ako nagpapa-thank you sa aking mga subscribers, sa mga viewers ko and mga friends. And yan na. Guys, hanggang dito na lang yung aking video. Don't forget to like, comment, subscribe on my YouTube channel. Ciao na, kita-kita tayo next video. So, ciao, Miss Hagadera po.